Hi po! Hello po sa lahat! Kumusta po? Unang-una po, kumusta po kayong lahat? At ako po ay okay lang po. Ah, kasama ko po ang aking mga anak. At ang aking mga anak ay nasa school sila ngayon. Ako lang po dito sa bahay. Chika-chika muna ako sa inyo sa harapan ng kamera. Ayun po, uh, meron po akong ichichika sa inyo. Uh, tungkol po kahapon at saka ngayon. Ah... Uh, Uh, kahapon, pumunta ako sa school na Salini, may kunting video ko doon pero hindi siya natuloy kasi nag ano tayo kahapon, na-cut off yung video natin kahapon, kaya dagdag na lang, i-ano na lang natin, i, dito na lang natin ikwento kasi hindi na yun ma malagay dito kasi hindi ko tang hindi yun nga hindi ma-edit, kaya i-ano ko na lang, i-kwento ko na lang ito sa inyo ngayon. Kahapon, pumunta ako sa school sa Lini, sinundo ko siya siya doon, tapos nagpaalam ako sa teacher niya at saka sa principal niya na kunin, hura, kunin ko muna anak ko kasi may may ano anak, may kukunin namin na yung supply namin every month. Tapos pumayag naman yung teacher niya at thank you Lord na marunong marunong din tayo mag marunong marunong tayo sa lingwahe nila, kaya yun, nag-iisa na ako pumunta doon. <laughs> At siyempre back up si asawa, nandyan talaga si asawa sa linya. Kaya yun. Ah, tapos ganyan talaga kami, pag aalis ako, nandyan talaga siya sa linya. Kung mga hindi, mga salita hindi ko maintindihan, ipakausap ko ni asawa, ganun. Ganun po kaming dalawa ng asawa ko. Then, ayun, nadala ko sa Salini, inuwi ko muna siya dito sa bahay. Ah, tawag nun, ah, iniwan namin yung bag niya dito, tapos pumunta na naman kami doon sa kabilang baryo. Kinuha namin yung supply namin. At pagdating namin doon, thank you naman, na kunti lang tao doon, hindi masyado mahaba yung pila. At inuna ko si Salini mag-ano na sa machine, nilagay yung I D namin, tapos iuna ko siya paglagay yung kamay niya doon sa machine. At ilang beses siya na ganyan ng ganyan doon. Hindi talaga nag-okay yung kamay niya doon sa machine. At yung sabi ng ano doon, idalhin ko daw yung anak ko doon sa main office sa ano, sa I D namin sa main office ko. Okay. Uh, baka magi, baka hindi na busy yung kapatid niya asawa, dalhin namin yung anak ko doon sa main office. Then kasi kailangan talaga kasama doon, punta doon, hindi ako, hindi kami makaalis pag wala yung kapatid ni asawa or pamangkin ni asawa, ganun po. Taga, taga-alis talaga with ano talaga, with ano talaga ni asawa, kaya hindi talaga ako pinaalis ni asawa na wala akong kasama. Yun, tapos ako naman sunod.
Ako naman sunod, nilagay na naman yung machine na uh, I D namin sa machine. Then, thank you Lord, thank you Lord, thank you Lord na naging okay na yung kamay ko doon. Uh, sana patuloy na, hindi na siya maging, ano ba, hindi na maging, ano, hindi na maging ano, sana, sana lang, sana maging okay na ang lahat. Then, patuloy-patuloy na siya. Ah, uh, at yun, nakuha namin yung supply namin na bigas, uh, asukal, mantika, at saka dal. Yun po nakuha namin kahapon. Uh, at yun, malaking tulong po talaga. Malaking tulong din po dun sa amin. Every, every day na gamitin-gamitin namin yung dal, magawa-gawa ng mga, ng mga gulay. Kasi, siyempre ang asukal at saka ma, ang, ang mantika, yun. At yung bigas, hindi namin masyadong ginaano yun. Ipaggiling lang namin yun, tapos uh, kung ano, igawang yung parang puto nila ito, ikli at saka dolsa, ganun po. Malaking tulong po talaga. At yun, naging okay po talaga. At uh, binalitaan ko sa asawa na thank you Lord, naging okay na yung kam- uh, okay na yung kamay ko dun sa machine. Sabi niya asawa, alhamdulillah. At yun, umuwi na kami doon sa bahay. Mm, tapos, yun, kumain kami ni Salini at hinihintay namin si Bunso at nagawa kami ng coffee. At tapos yun, pagdating ni Bunso, inom kami ng coffee. Then, kagabi na, tanghali, hapunan, din natutulog na kami at kinabukasan na naman. Um, today, uh, bis, siyempre, bising-busy ang inyong lingkod sa kaasikaso ng mga anak ko. Maaga pa lang asikaso ko na yun sa magluluto, magugulay, mag-init tubig. Yan, tapos gigisingin sila, painumin ng kape with milk. Then, pagkatapos nun, ah, mamransa ng damit, liliguin si Bunso, bihisan, ganun, ganun. Um, ganun ang mga trabaho nating mga nanay. Tapos, sa school na sila. At ito ko lang, ako lang isa to ngayon. At sabi ng ano, kaibigan niya, magbabayad. May nakita ko yung kaibigan ng asawa kayo na doon sa igiba ng tubig. Sabi niya, nagbabayad ba ako ng tubig? Sabi ko, hindi pa. Sabi ko, sabi niya, magbabayad ka na kasi ano, two days na lang. Tapos ano na, tapos matapos na rin. Sabi ko, tingnan ko naman yung due date ko. Hindi pa naman talaga two days. Ngayong one month na to. Katapusan, pwede pa sa katapusan. Yun, tinawagan ko si asawa at sinisend ko na asawa yung resibo ko, yung resibo ko noon. Sabi niya, okay, punta ka doon sa opisina. Tapos, maya-maya, pag sabi ni asawa, punta ka sa opisina, dumating yung pamangkin, asawa na pamangkin ng asawa niya. Pamangkin ng asawa niya ba? Ay, pamangkin niya. Asawa noon ng pamangkin niya. Hiramin daw yung motor ko. So, sabi ko, paano ba ito ngayon? Sabi ko gano'n. O sige, ano mo na yung, may kunin kasi sa mga bigas doon, yung supply nila ng bigas, dalhin dito. O sige, maliligo muna ako at sabay na lang ako mamaya pagbalik. Sabi ko gano'n. Yung pagdating nila dito, nila, dumating na yung sister-in-law ni asawa, pamangkin ni asawa, gano'n, usap-usap sila, gano'n, gano'n. At tinawagan ko si asawa na, Magbabayad ngayon ng tubig. Sabi ni sister-in-law niya, hindi pa ngayon kasi may hanapin pa tayong mga papel. Kaya yun, hindi ako nakaalis ngayon. Dito lang ako sa bahay. Sila lang umalis. Uh, siguro tinawagan ni asawa yung kap- kapatid niya na ganun, mga papel ba na hinahanap. Tapos, uh, hindi ko pa makwento sa inyo ngayon kung anong, ano yung mga papel na yun. Ha, ikukwento ko lang sa inyo pag ano na, pag maging okay na yung, yung mga papel na yun at makabayad na ako ng tubig o maging okay na siya. Kwento ko lang po sa inyo. At yun, hindi na ako nakaalis at dito lang ako sa bahay. Sila ang umalis na pamangkin ni asawa, yung asawa niya at saka sister-in-law niya. Sila ng bangko, may ano daw sila sa bangko. Okay lang, sabi ko. Rubo-rubo na naman yung sasakyan ko ngayon, motor ko ngayon. Eh, wala tayong maano kasi pag wala ako, sila kasi nilapitan ko. Kaya ngayon, ang may motor ako, pina, pinagamit ko rin sa kanila. Kaya nang umaga nga na, na ano ako sa sister-in-law niya. Sinabihan niya ako na, pinaayos mo yung motor mo, ibilin ko po. Magkano binayad mo? So, sabi ko, two fifty. Sabi niya, ba't two fifty binayad mo? Sabi niya ganun ko, bakit? Sabi ng anak ko, one hundred lang daw. Sabi ko, daming ginagawa niya sa motor ko. Sabi ko, paano ko ba malalaman kung one hundred lang ibigay? Hindi naman niya ako sinabihan at hindi niyo rin ako, hindi rin ako tinawagan ng anak mo. So, yun. Sinabi ko sa asawa ko, sabi ng asawa ko, hayaan mo yan siya, sabi ng asawa ko. Ganyan talaga, ganyan talaga yan siya. May kwento pa ako sa inyo, sa inyo, sa inyo, sa inyo guys, parte din sa kanya. Baka next video na lang. Ayan, kasi medyo mahaba-haba na at baka makaka-cut off na tayo. Ah, uh, then yun, dumating sila. Din sabi ng pamangkin ni asawa. Ah, sina sinabi ko sa kanya yung sinabi ng nanay niya. Sabi, ano? one hundred lang ibigay yung paayos ng sasakyan, tapos one hundred lang ibigay. Alam mo bang ginagawa dyan? Nag-welding yan. Tapos, gilagyan ng gasolina kasi walang gasolina siya. Ah, sino bang ano? Sino bang magpaayos ng sa motor na one hundred lang ibigay? Sabi ng anak niya. Huwag kang, sabi niya, huwag kang ganyan. Sa pangit yan. Kasi, uh, inayos yung motor ng, inayos nga yung motor ko. Sabi niya ganun. Sabi niya, okay. Sabi niya ganun. Ano kasi siya yung, ano ba, hindi ko maano, iwan ko. Eh yun, ginamit nila yung motor ko, sinakyan na lang naman na yung motor ko. Okay lang naman nasakyan nila yun, lagyan lang gasolina, ganun. Diba? Kasi noon, ganyan din ako sa kanila, lagyan kong gasolina yung motor nila, ginagamit ko yung motor nila, at dinadriver nilang motor para sa akin, diba? Kaya, ganyan lang. Exchange, exchange lang, diba? Kaya, ayun.
Baka maya-maya uwi na rin sila. I- iiwan sana yung apo ko dito, anak nila. Dinala nila kasi iyak ng iyak. Sabi ko, dalhin nyo na lang yan kasi hindi din yan titigil dito. Kasi makamama na siya ngayon eh. Kaya yun, dinala nila. Kaya ako lang isa sa bahay ngayon. <laughs> Maya-maya at mag-aano tayo. Ah, magwalis ng harapan ng bahay. Kasi yung ano dyan oh, maraming ah, yung tubo. Gilagyan nila apoy. Tapos yung, alam niyo yung mga ano ng tubo. Naku, ginang umaga, kalinis-linis ng harapan ng bahay ko. Pag ano ko, tapos dami-daming mga, sa, sa Bisaya, oy, kana nang lugpad ba sa ano? Nang lugpad, mga eh. Talagang mga sunog ba, mga sunog na dahon ba, tapos nang lipad ba, lipad sila, lipad. Bagsak dito sa amin. Ay, nagbalik, trabaho na naman ako, balik hugas na naman ako sa harapan ng bahay ko. Sabi ko, ay, hindi mo rin yung hugasan, na pangit man din, papasok din sa loob ng bahay yung, yung mga alikabok, di ba? Ayun, hugasan ko na lang. Ay, ang kwento-kwento ng buhay ko. <laughs> Ayun po. Maraming salamat po sa nanonood ng aking video at nakikinig na aking kwento-kwento ng buhay dito sa India everyday. Ah, uh, ayun. Maraming salamat po at maraming salamat po sa hindi nag-skip ng aking ads. Maraming salamat po at sa hindi niyo po nag-skip ng ads, makaipon-ipon po tayo na pakunti-kunti. Sana makaano na tayo ng, makalikom-likom na tayo ng pakunti-kunti everyday, kunti-kunti-kunti, at ma maipon-ipon yan at uh, ano din yan, di ba? Maraming salamat po. Maraming salamat po sa aking mga new subscriber at sa mga old subscriber ko. Maraming salamat. Thanks for watching. Palapit na maklose yung aking video. Baka makatok na naman tayo. Maraming salamat po. Bye-bye. Yan po ang kwento-kwento ng aking buhay to kahap yesterday at saka ngayon, today. Maraming salamat po. Bye! Hi, Day! And hi, Ate! Maraming salamat po. Hi po sa inyong lahat. Bye!